Nagpapatubig po ako, di ko matiis mga ka-farmer. Oh. Tahimik ha. Ayan, oh. Siyempre may pamerienda pa. Hindi, parang ano lang yan, banding lang yan mga ka-farmer. Ano lang ang kailangan yan. Ah. Ayan na mga ka-farmer sa magandang buhay. Bago tayo pumunta sa taas, nag-half day lang pala sila. Ay Max, kawawa ka naman. Ayan, tiis-tiis ka lang Maxi. Ah, nagpapatubig po ako, di ko matiis mga ka-farmer. Oh. Tahimik ha. Birit natin ng konti. Oh! Mainit ah. Para marami ang tubig na lumabas. Medyo mababaw na kasi talaga. Malaki na po ang binabaw, kaya laki na oh. Natanggal pa yung marker. Ayun oh, kita na yung gilid. So sabi ko, ano na, mukhang matagal pa po ang ulan. Wala man lang na ano, actually nga ito ang June, wala nga ang ulan eh. Hindi umulan ng June. So hindi pala bagyo mga farmer, walang bagyo ata ng June. Parang wala. Parang ano lang eh. Low pressure area lang ata ang ano, ina-expect nila dalawa. So ngayong July, ganun din. Wala pa rin mga farmer, puro ano lang, mainit na hangin. <laughs> So ayan, ang inaano natin eh mapatubigan na. Ah, litaw na nga yung ano nila oh. Dati eh, lubog yan eh. Kahit bukas siguro. So bumili na ako na isang libong diesel para makapagpatubig pa. Bukas siguro. Punong-puno nga ng tubig yung tambutso, nakakalimutan takpan. Siguro nung yung umuulan-ulan po, napupuno siya. Oh. Pero kahit papaano, ang kinaganda, hindi talaga siya nag uh, hindi po kagaya nung summertime na ang bilis pong maano ng tubig. Matagal din. Pero syempre, talagang bumababa. Kasi nga, basa yung lupa natin, umuulan-ulan, kagaya kahapon, umulan din po kahit papano. Pero yung ulan na, ulan lang na mahina. So hindi nakakaano sa ano, hindi talaga yung, uh, yung malakas talagang ulan na sasabihin mo na yung galing dun sa taas eh halos mapuno yung maliit na panda, no? So ganun po yung ano, yung hinihintay natin. Pero wala eh. Bihira po ngayon. O, kulang pa rin ang ulan.
Na tinitingnan-tingnan ko yung pat kasi tubig niyan kailangan may ano sa karburador pagka na anuhan ng tubig. Pero ang ganda ng makina ngayon, tahimik oh. Ganda ng takbo. Hmm. Nagluto ata, nagpaluto ata si Bebe ng spaghetti. Kasi kahapon, ah, kanina magmamasyal ata sila ng gintong pakpak. Eh nakabalik ako galing palengke nung oras na eh. nine, nine o'clock ba? More than past nine. Hinihintay nila ako kasi walang tricycle. Kung kailan naman wala si Carlos, saka sila nag-isip na mamasyal. Eh yun nga ang day off. Eh sabi ko, tara, aalis na tayo at uh, pinagawa ko yung motor ni Kuya, yung ah, kolong-kolong. So ayan, may bagong tangke. Na-order ko na si Shopee. Dumating na rin naman. Sabi ko, dalhin na natin yan at pagawa natin. So pinalitan ng starter. Ah, dami, pati po yung headlight. Ngayon ang ganda na. Oh, ngayon one click na lang. Oh, <laughs> under na mga ka-farmer. <laughs> Ayan, akyatin natin yung, ayan, may salo-salo na naman doon. Alam niyo naman, Monday. Oh, Monday, ano yan eh. Family day. Parang nahanap-hanap na rin naman nila <laughs> dito. Hindi, hindi na nila ma ano yung ano, kahit day off dito pa rin ang uh, anuhan, takbuhan. Oy, ang ganda na ng ating Bermuda mga ka-farmer, ha? It's getting greener. Oh. Oy, greener pasture. Uy, wala pa to, hindi pa to ano, ay meron pa palang isang ano ah. Ay. Kawawa naman si Owen. Minsan si Owen umiiyak kasi iniiwan nilang dalawa. Oh, pero ano po ang katawan ni Rowan? Matigas na ngayon. Kakabike niya, tumibay po yung kanyang ano, may abs yan. <laughs> Ha, ganyan-ganyan yan, choy-choy na yan. Oh, oh. Oh, oh, oh. Binili ko na kasi siya ng bago. Hindi niya naman makaya. Si Chichi ngayon ang gumagamit. Ngayon, ang problema, pag gusto niya na rin yan, pag-aagawan na naman ng magkapatid, baka mapabili na naman ako ng isa pa. <laughs> Ayan, bumaba talaga yung tubig natin. Ayun, lumitaw na nga yung ano, lupa doon sa dulo. <clears throat> Ganda ng lychee natin. Bunga na lang ang kulang. <laughs> Baka magulat tayo, biglang namulaklak ano. Ay. Yan na lang, mahaba tal matagal daw po pala talaga ito mga farmer. So, wait lang tayo. Nadali pa to ni ano, ni Ulysses. Hmm. Malay natin, di ba? Baka pag biglang namunga yan, magsisisi ako. Isa lang ang tinanim ko. Kung mamunga.
Half day lang, yung dalawa, akala ko magtutuloy. Half day lang sila eh. Hmm. Yan na yung si Jomar. Ha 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 ha. Kayo ito, mga aso, oh, nag-aano. Hmm. Kabungalo ng George. Ang bango-bango ni George ah. Nagpa-spaghetti ata si Bebe. Ako sana magluluto, kaya lang. Pero yung lumpia, mga ka-farmer na, tuloy. Ang sarap. Sila din nagluto. <laughs> Mga girls. Pinturahan ba? So ayan oh, ang galing. Sabi ko sa kanila, dapat niyan brown. Hindi tayo pwedeng magpintura ng gray. Na gray lang. Pangit tingnan. Kaya kailangan kahoy. Kahoy ang itsura. Para maganda. Diba? So medyo mahirap to kasi ano to eh. Mano-mano eh. Ayan oh. Pinturahan na ba? Oo, meron ng gray. Ito wala pa. Ay, sa kabila meron na. Oh. Kaya lang. Oh, wala. Hindi pa rin nila napinturahan. Ah, sa taas. Yung ano, ayun, yung uh, nag-gray din sila. Yung tubular sa taas, oh. Hmm. Ayun. Oh. Ano na lang ang kailangan yan? Ah, ganda. Ayos na. Ayan na, oh. Bago. <laughs> Bago. Oh. Palitan na natin yan. Ito din. At ito. Ah, yung takip dito, in order ko na sa Shopee. Hmm. Linisin na lang. Ang ganda na. Hmm, kalawang. <laughs> Hmm, bakit pa ang takip nitong isa, ano? Karburador pala, hindi pinalitan, ano? Oo, oh, hindi na na pala, hindi pinalitan. Pero okay na. Pero ayos na. Hmm. Diba? Pahirapan sa pag-push niyan dati. Kahit ako hindi ko ma-start.
So ito pala na pinturahan nila yung dito sa mesa. Mahirap ang pintura niyan. Pero nga, yun nga sabi ko, pangit pagka hindi po yan nagmukhang kahoy. Dapat yan, lahat yan, all wood ang uh, dating, pati itong tubo na to. Dapat ay all wood din yan. Oh. Konting kembot na lang. May nagsabi sa akin, P V C na lang daw. Okay naman po yun, kaya lang mapapagastos po tayo ka-farmer. Eh, magi, hindi na magiging native ang dating eh. At least kung kahoy, palochina, native pa rin kumpara sa uh, bamboo. So, kung bamboo mas mabilis pong masira, at least yung palochina mas tatagal naman. Kung hindi naman po siya mababasa uh, lagi, no? Although ang palochina naman, rain or shine, kaya talaga eh. So, anuhan na lang natin ng magandang barnis, magtatagal yan. At mas ano sa tingin ko, kasi parang purong kahoy siya, so native pa rin ang dating, ano. Kasi pagka nilagyan natin ng P V C, bukod sa napakamahal, mas times three siguro. Maha, mahal po kasi eh. Yung sa fence na mahaba na yon, ilang ano lang, two, three, two point nine meters, eight hundred na yon mga farmer. Okay, sabihin mong bigyan tayo ng uh, ano, mahal pa din po kahit sa puhunan, mahal pa rin pa talaga plastic. Kaya ay ang palochina magkano lang, di ba? two fifty lang ang bundle eh. Parang ganun, ano, three hundred ang bundle, sampung piraso ng ilang feet na yon mga farmer. Kaya okay na din palochina. Maganda din sana, mas matibay yung P V C, kaya lang mas mapapagastos tayo. Tsaka mas magiging modern na ang dating niya. Diba? So, ayun. Yung igastos natin sa ano, ipatiles mo na lang dyan ng ano, diba? Parang uh, native ang dating. May mga design naman po na ano eh, parang bato. Di pwede pa, diba? Pero for the meantime, ganyan na muna yan. Sabi pala ni Bebe, ang sabi ko, Bebe, ano ba magandang entrance sa loob? Sabi, hindi. Ah, gusto niya pala, open lang ito. Ang, so, ang ano lang yan, siguro dito, magkakaroon ng ah, konti pa ditong upuan siguro, hanggang ganyan, ganyan. Tapos ito open na, open din doon sa dulo. Open, open. Tapos dito na yung mga bench na, ay yung mga upuan na palochina magkabila. Siguro mayroon ng konti dito kasi masyado naman pong maluwag kung gilid lang, ano. Pwede din naman ng konti. Or ba, depende na, bahala na siya kung ano ang ano. Pero ako mas, kasi ang mas depende din po kasi sa personality ng titingin eh. Ang ako kasi parang ang nangyayari pag open yan, sa isip mo parang Parang hindi private ang dating, ano? Parang nababawasan yung privacy. Unlike, pa-, pasok mo dito, kulong lahat. Parang mas may privacy kayo. Parang ganon ba? Pero, ayun nga, ang disadvantage naman nun, iisa lang ang entrance. Hindi iikot ka pa. Hindi kagaya nung magkabilaan, ba? Pumunta ka doon, punta ka dito, hindi ka na iikot. Yun naman ang advantage. Sa tingin ko, mas maganda na siguro na sabihin mo na ang entrance na lang dito ay four feet din. So at least mayroon pa po doon na upuan, L-type na lang na ganon. May, di ba? May upuan pa dyan. May upuan pa doon. May labasan dyan. Ganon din sa kabila. Tapos ito, sarado na. So itong hallway na to, ang gamit lang talaga yung diyan. Makapasok ka dito. Ganon na lang po. <clears throat> Kailangan nating uh, ayusin din pala itong labas. Oh, problema natin, si Pili. Hindi kaya naman mabangga-bangga na yan. Tumapat pa yung kanal dyan. Ayusin na lang siguro yan. O magsisemento pa rin dito ng konti, ano. Hmm. Ayan mga ka-farmer ang ating update. So yan, naka-welding na yan. Full weld na po yan. Ah, pintura na lang. Siguro yung sa bububungan lang po muna ang pipinturahan. Tapos pwede na nating inform kay Kuya Mitz kung kailan sila free at maluwag. Kasi tayo parang ang nangyari, ako ay nakikisuyo na lang kasi <laughs> actually wala pong kikitain si Kuya Mitz dito eh. Yan ang aking, yan ang pangako niya sa akin. So, ano lang talaga. Kuya Mitz talaga, oh, napakabait mga ka-farmer. So, ano na lang daw, hindi talo. <laughs> Hindi tayo talo, sabi niya. So, ayan. Mag malaking tingnan ha. Pagka, ano, malaking tingnan dito. Hmm. Hindi ba muna kakain ng mga ito? Maglalaro sila ng bingo eh. Pastime lang. Libangan. May pa-premyo naman yan si Bebe. Premyo. Eh, wala si Ann. Ang, ang punuan, ang premyo, leche plan. Ah. Ayan, oh. Siyempre, may pamerienda pa. Hindi, parang ano lang yan, bonding lang yan mga farmer. Oh. Pati si Saysay, nakikiano na din, oh. Ah, lupit! Ito, wala, iba talaga ang mayaman, ah. <laughs> Ang sarap na.
Hindi kasi na ano siyang pang nag-iipon siya.
Hmm. Mag-iipon yan, ate, ate, mag-iipon yan kasi alis.
Ay, mag-upload niya?
Swimming siya. Uy!
Nga.
Magbe-beach.
<laughs>
Ba, no ka
Sana all.
Ay, sa, no ka dito susi tamoy kit eh.
Si Kongkong di nakikisali sa bingo.
Ay, siya po ako ikike.
Si Dexter wala? Eh Dexter po, tamatudtod niya pa.
<laughs>
Iwasan ni Ray.
Ay, para sa lo? Ay, para sa
Rizal.
Oh, ay, kalapati na naman yung...
Uy, seryoso ka. Kakwakin na eh.
Sama ka, no?
Ay!
Ah.
Mali, sa akin pala yan.
Bilang nga tayo pala ng baboy, mga Kafarmer. Marami tayo order ng weekdays, ha. Wednesday, Wednesday, Thursday ata, tiga tatlo. Dadagdagan pa. So, baka mamaya bigla tayo mabitin. At least alam natin. Eh, nag-order nga ng twenty kilos. Kafarmer, ah, twenty kilos po, wala si Tatay Feli. Yan ang problema natin. Di twenty, wala tayong makuha. Dahil si Tatay Feli po ay tinamaan. So, ang pinakamaliit dito, twenty-five kilos na. Ayan, oh. Mm. Yung mga malalaki po, yan, mga twenty-five kilos. Ito, malalaki to, oh. Pang-chop ko na to next, ano, next, uh, papadeliver ata ako kay Sebi, ah. Pang-chop ko na yan next, uh, week. Mga forty-five to, eh. Malalaki. Itong apat na to, oh. Dalawa-dalawa. Pwede na yan. Hindi ko nagagalawin to. May isa ditong forty siguro. Hmm. Si Sebi kasi meron din po, malalaki. Sabi ko nga, kung mapapa fifty mo yan, eh, at least sigurado ako sa baboy. So, although si Kuya Kulot, ang ganda din po ng mga baboy niya. Yung mga kumain po kahapon, ay talaga naman, napa-take out po din po kasi talagang balat pa lang eh, sulit na. Yun naman po ang ating ano. Hmm. Kain kayo, boy. Ingat po tayo. Meron na namang sakit ang mga baboy. Kaya nga sabi ko dapat kay Farmer Anthony, makakakuha kasi baka mamaya. Hirap din kasi. Hirap po talaga. Doble ingat. Triple ingat. Hmm. Si Ka-Farmer Anthony, mabigyan ka ng may tama nun. Papalitan niya. Walang problema yon.
Na so far, kay Kafarmer Anthony na muna tayo. Sa mga naghahanap kay Becky at kay Chuchay, ayan po sila, ayun oh. Si Brother Bong Eugenio. Ayan, tinatanong si Chuchay. Gusto ko nga sana tong pa <laughs> grass cutter, kaya lang nakakahiya, hindi naman sa atin, ano sabihin, ba't mo linilinis yan? Hindi naman. <laughs> Kasi nga itong okra-okra, maganda sana maputol na tong cycle ng okra-okra na to. Hmm. Maganda sana, puro damo na lang ang makikita dito. Kasi yan, pagka ganyan po, pinutol nyo na yan, so wala nang bubunga, wala nang butong malalaglag next season. Pagka na ano mo na yan, nadali mo na. Yun naman ang uh, kinaganda. Kasi ang mangyayari niyan, cycle lang eh. Tutubo sila, mamumunga, malalaglag, matutuyo, maghihintay ng ulan, tutubo na naman next next season. So, ayun. Ayun po si Becca at Chuchay. Ganda sana ng lupang ito. Oh. Hmm. Tingnan nyo naman ang view. Ano, napakaganda. Ay, pa spaghetti pa. Kaya ako wala akong hilig sa bingo talaga. Ewan ko ba't sa sugal wala akong masyadong yung mga ganyan. Yung mga hindi naman sugal, yung mga bingo, baraha. Wala talaga akong amor-amor. <laughs> Ganda na ng motor ni Kuya. Ah. Astig ah. Oh.
Di kayo?
Bulati yan. Saan galing yan? Ang ganda na ng ano, mga farmer, Bermuda, nag-green na po siya. Nakaka-recover na. So, hintay pa tayo ng mga ilang linggo niyan. One week pa siguro, gaganda pa yan. Kasi nauulan na naman. Kahapon, umulan naman ng maayos na tama lang na ulan. Tamang madilig po yung mga halaman. Ah, talaga palang tinira din yung mangga dito. Di talaga kinaya na ano. Tatamaan talaga ng ano. Okay lang. Eh, sabi ko nga napakarami namang mangga dito. Tsaka yan naman po ay tumubo lang. Di naman talaga planong itanim yan. Kaya lang nga, hindi mo napapansin. Malaki na pala. Hmm. Eh, hindi naman ako kakain ng spaghetti.
Lumpia lang ako, lumpia. Ha? Takot ka. <laughs> Ay, nako. Baka pagkatapos po pala nitong kubo, unahin na muna namin yan. Para medyo maganda na at maayos na yung ating parking, ano? Matambakan na, maisaayos na yung mapantay na, makapagdagdag ng graba. So, yun yung ating uh, sikasuhin. Plus, itong kanal. Yan. At <laughs> hand washing area dito. Ha? Masyado na kasing malayo dun. Sabi nga nung ano, ka-farmer, kailangan natin lagyan ng magdagdag daw ng uh, C R. Yan pa yung mga kailangan natin eh, C R. At uh, yun nga yung hand washing area natin. So dito, maglalagay tayo. Um, wag lang madidisgrasya ang aking pinakamamahal na mga pili, mga ka-farmer. Sana naman. Ito safe na eh. Dalawa safe na, no. Ito medyo delikado dito. Oh, dapat dumiretso lang siya. Yun ding isa, diretso lang. Bagay, diretso lang naman po ang punong yan. Hindi yan malikot. Diretso yan. So yun ang kailangan natin. Hmm, dito na lang siguro kasi may, may linya na dyan eh. Kakabitan na lang yan ni Junjun. So yan po yung ating ano ngayon. Ah, uh, update. Nag half day lang si Junjun dahil uh, magbibingo raw siya. <laughs> Parang stress reliever na din kasi nila yan. Oo. Ayun. Bumabantay ako ng patubig. Baba na ako at maghahalo pa ng pagkain ng aking mga kalapate. Oh. Ito, oh. Yan. Mga ka-farmers. So, yan, kailangan pa ng tambak dito. Pagka na pantay na po yan, hollow blocks. Ano ba to? Ah, saba ito mga ka-farmers. So, mapapatayin din natin yan. Yung napier nga, gumapang na oh, doon. Ayun, hindi naman yan napier pala. Hindi yan ang tunay na napier. Ito, yung napier yun doon. Dito, ang laki ng tambak, oh. Kailangan. Hmm. At least pagka ano na to, uh, pantay na. Andiyan na pala si Daw. Yan, makukontak din natin sa tambak yun. Kumain siya kahapon dito. Siya po yung nagtambak dito, si Daw. Hmm. Kaya lang nung nasira yung cellphone ko na keypad, <laughs> hindi ko makakuha yung number. Hmm. Yung mga nagtanong ng number sa kanya dati, hindi ko naman na matrace. Ito pala kailangan pagandahin pa muna.
Okay na. Maganda na yung ating ano. Nag-aaway itong dalawang manok na tong dalawang dragon na ito. Sabi ko nga kay ano, ito na lang sana, binibiro ko si Ate Mer. Bibigyan kita ng manok na ano, yung dragon ka ako ipapakatay ko sana. <laughs> Tawa siya. <laughs> Dragon. Yan o, ah, papatubig po tayo at uh, baba na ng ano. Laki na talaga ng binaba ng tubig. Wala, naghihintay tayo ng magandang ulan. Sabi ko baka umulan ng maganda. Pero ngayon, sana wag naman po dahil mga nag... Si Ate Mary nagsabog na rin po ng palay. So sana wag naman pong umulan. Kahit mga one week yan. Para at least hindi naman ma... Yung ulan po na malakas na malakas ha. Hindi naman yung ulan lang na konti. Kasi syempre yung palay po magugulo, ano, masisira. Huwag naman matakpan. So ayan, at least nakapagbigay po tayo ng update. Yun nga lang hindi po nakapagpintura ng uh, ano, ng uh, whole day. Pero at least nakapagtrabaho din po ng half day sina Junjun. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.